Bebeloves! For today's kartihan is tara, samahan niyo naman maglaba yung Bebeloves ko. Gabi pa nga lang ay sinabihan ko na yung Bebeloves ko na maglaba nga siya ngayong araw na to. O makananu, ala nang aliwang gewa ing alti. Diyos ko, ne, aldo-aldo na mung mamingwit. Napakabigat nga kasi nitong mga kumot, mga Bebeloves, kaya hindi ko kaya. Kaya naman nga kinausap ko na lang siya na siya na lang ang maglaba. Aba, syempre, aliwa naman niya yung masunod. Kaya naman maski alya bisa, mga Bebeloves, ala ya nga karapat. Sobrang bigat kasi ng mga kumot na to, mga Bebeloves, kaya tinuruan ko siya na gamitin niya yung paa niya sa paglalaba. Eh, naksyuta, masira ku washing nung padurut ku la king washing deni. Awa, kaya naman sabi ko nga sa kanya, gamitin niya yung paa niya para makapaglaba siya. Eto nga yung paraan talaga ng paglalaba ko, mga Bebeloves, sa mga comforter namin. Naksyuta, yapin na ining pinakamabilis. Pag pinalaundry ko naman tong mga to, mga Bebeloves, awa, ali ku pin mapagal, pero naksyuta, babaw ya pa ring bitis. Kaya naman sabi ko sa Bebeloves ko, siya na nga lang yung maglaba. Eh, okay na ita. Di bali nang bitis na ing ababaw ku, ne? Kesa naman rugu aliwa nang bitis ning tau. Aksyuta. At para hindi nga rin masayang yung pinagsabunan, mga Bebeloves, sabi ko sa kanya ay ibuhos na nga rin niya sa motor namin. Diyos ko, sulitan ko na ini. Sayang naman ang pagkakataon, mga Bebeloves, na mautusan ko nga ang Bebeloves ko. Di ba? Eh, naksyuta, minsan ya mu ini. Dahil ang totoo niyan, mga Bebeloves, ay masama talaga yung pakiramdam ko ngayon, kaya naman pumayag siya na siya na nga lang daw yung maglaba. Ay ba, mag-ali ku pa wari. Siyempre, awa aku agad. Dapat lang kasi talaga, mga Bebeloves, na maranasan din niya ang maglaba para naman alam niya kung gaano kahirap. Naksyuta ya, bala na siguru nanu ing pamaglaba. Potang kai, ding aliwang lalaki ken, pilang beses kayung mamiblas, ne? Ali yu mu balu, kasakit talaga ing maglaba. Naksyuta kayu, ah. At dito naman ay nagbabanlaw na nga ang Bebeloves ko. Awa, sabi ko kaya, atlung beses ne banlawan yan. Ay, shit. Aba, syempre, banlawan nang masalese, bayang alya babaung bitis. At dito nga ay napansin ko, mga Bebeloves, na medyo pagod na nga yung bebe ko kahit paa niya lang yung ginamit niya sa paglalaba. Ka-sweet ko naman, pegtimpla ku pa rugung kape. Ay, Diyos ko, pangatlung kape na na ini ngening abak. Ay, tabalu mu, nung e ka pa mangapatakla kanini. At dito naman ay tinulungan ko na nga yung Bebeloves ko na maglagay nga ng fabric conditioner dito sa batya. Naksyuta nang kapagal. Charot. Siyempre, kaybat kung mangabit fabric conditioner king batya, ya mu rin ing maglaba, bala na galang, bulang lang. Malapit na nga siyang matapos dito, mga Bebeloves, pero ramdam ko na nga yung pagod ng bebe ko. Ay, rugo, e ka megaganaka, pagbigyan da ka potang bengi. Charis.
O, naksyuta kayo. Gusto nyo yarn? Aha, gusto ko yarn. At kaya naman talaga kinuha ko na rin yung pagkakataon, mga Bebeloves, na makapaglaba nga siya ngayong araw na to. O makananu, naksyuta, aldo-aldo yang mamingwit talaga. Ay, aldo-aldo ya pa mong manikwangasan. Pilang aldo na ya talaga kanini, magkakaliskis na ako, naksyuta. At pagkatapos nga magbanlaw ng Bebeloves ko, ay sinabi ko nga sa kanya na ako na lang yung mag-dryer. Ay, naksyuta, sopan ke, pota rugu saki ya lub kaku. Eh, masakit na, pota, asumba na pa kaku ini. Kaya naman kahit pagsasampay nga, mga Bebeloves, ay ako na rin yung gumawa. Eh, naksyuta, mapagal ya rin ini, ne. Pota rugu, balayu, wala na ako na naman gewa. Kaya naman sa mga may asawa dyan, naksyuta kayo, sopan nyo la ding asawa yu. Maglaba kayu, maglinis kayung bale, maumas kayung plato, e gana-gana, gawan yu ya rin.